Ngayon, mag-e-explore ako ng tatlong lihim na lawa para sana mahuli ang kahit anong monster na nagtatago sa loob ng mga ito. Hindi ito madali dahil iba-iba ang uri ng isda sa bawat lawa. Ang unang lawa ay tirahan ng mga sobrang bihirang isda na malamang hindi mo pa nakikita noon. Ang ikalawang lawa ay may mga mandaragit na isdang umaabot ng anim na talampakan. Ang ikatlong lawa ay puno ng delikado at nakamamatay na isda, kaya dapat tayong mag-ingat sa paghuli sa kanila. Pero bago yon, ipapaliwanag ko muna kung paano napunta rito ang mga isdang ito. Noong nakaraang buwan, hiniling ko sa nobya ko at sa kaibigan ko na maghanap ng pinakamalupit na isda na pwedeng ilagay sa mga ito. Gumastos sila ng mahigit dalawampung libong dolyar para punuin ang mga lawa na ito ng mga isda. Oras na para hulihin ko sila, kaya nagsimula akong maghanap sa unang lawa ng bihirang isda. At hindi nagtagal bago ako may nahuli. Sige na, bigyan mo ako ng isda. Oh, may nahuli akong isda, Helen. Tingnan mo yan. Hindi ako makapaniwala. Yan ay esturion astig. Nahuli tayo ng esturion na sobrang bihira at lumalaki ng malaki. Ilagay na natin sila sa cooler at tuloy na tayo. Sa simula, bihira ang isda na ito. Pero habang tumatagal ang video, mas kakaiba pa ang mga mahuhuli nating isda. Di ka maniniwala sa nakita ko sa huling lawa. Pero sa ngayon, nagpatuloy ako at nakahuli ulit ng isa pang isda. Oh, may nakuha pa tayong iba. Tingnan mo ito. Iyan ay isang arowana. Grabe. Paborito ko ang arowana at bihira sila, pero pakiramdam ko may mas astig pang isda dito. Astig siya! Pangalawang isda pa lang, ilagay natin sa cooler at tuloy tayo. Pagkatapos, may nakita na naman akong albino. Arowana na naman ba ito? Tingnan mo. Nahuli na natin. Isa itong albino na arowana. Grabe. Sa tingin ko, hindi pa ako nakakakita ng ganito kalaki, mga pare. Ang astig talaga. Mas mataas ang antas nito kaysa sa unang arowana. Bihira ang mga albino kaya astig talaga. Ang ganda ng isda na to. Ilalagay natin siya sa cooler at magpapatuloy sa pag-explore. Bumalik ako sa lawa at agad nakahuli ng isa pang isda. Uy, may nakuha ako. Tignan nyo to. Oscar ba yan? Grabe, oo nga, pero hindi ito pangkaraniwan. Kita nyo, longfin Oscar ito at sobrang bihira ang ganitong isda. Isang beses pa lang ako nakakita ng ganito ng personal, kaya ang astig talaga. At albino pa to, kaya mas astig pa. Pagkatapos, nag-explore pa kami at nakahuli ulit ako ng isda. Uy, may nahuli ako. Tignan nyo, parang isang uri ng igat yan. Wala akong ideya kung anong klaseng igat yan, pero ang astig talaga. Mukha siyang isang igat na may tinik, pero ang laki. Di pa ako nakakakita ng ganito kalaki. Nakahuli tayo ng mga astig na isda ngayon, pero siguro nasa isang libong dolyar lang ang kabuuang halaga nila. Marami pa tayong huhulihin. Hindi ko rin alam na may iba pa palang laman ng pond na to bukod sa isda. Ano kaya yon? Bakit may pagong dito? Tignan nyo to mga pare, isa yang albino softshell na pagong. Kinuha mo ba ito mula sa pond ko sa bahay? Meron kaming ganito rin doon. Hindi iba to, limang daang dolyar ito. Limang daang dolyar para sa pagong.
Seryoso? Pero ang astig niya, tignan mo ang haba ng leeg. Ay parang tinatangkang kagatin niya ako. Pagkatapos noon, bumalik ako sa pond at nahuli ko ang pinakabihirang isda sa ngayon. Grabe, di ako makapaniwala. Helen, tignan mo, Tigrinus catfish yan. Sa ngayon, isa ito sa pinakamabihirang hito sa mundo. Dalawa pa lang ang nakita namin ganito noon. Nakakalungkot kasi namatay yung dati naming nakuha. Pero ang saya dahil may nakuha na naman kami at mas malaki pa ito. Nilagay namin siya sa cooler. Maya-maya, may nahuli ulit kaming isda. Nararamdaman ko sa lambat na may nakuha kami. Grabe, isa itong discus mga tol. At ang laki nito, hindi pa ako nakakakita ng ganito kalaki. Parang isa pa lang nahuli namin dati at mas maliit yun dito. Ang astig nito. Sige, sa cooler ka na tol. Balik tayo sa lawa at tingnan kung ano pang mahuhuli. Dumadami na ang huli at maraming isda ang nakukuha ko sa bawat lambat. Grabe, tingnan mo to. Dalawang isda ang nakuha natin sa lambat na hito. Pareho silang uri ng hito. Ito ay hito na parang giraffe at granulosis sa tingin ko. Pareho silang astig. Bihira tayong makakita ng ganitong isda kaya masaya. Dalawa agad sa lambat. Ilalagay natin sa cooler at magpapatuloy pa tayo. Sumalok ulit ako at may nahuli akong hindi ko pa nahuhuli dati. Tignan mo yan. Isa yang archer fish. Ngayon, normal lang itsura niya. Pero ang astig sa isdang to ay kaya niyang bumuga ng tubig para pabagsakin ang pagkain mula sa puno. Ang dami talagang astig na isda dito. Sa dami ng nahuli natin, siguro nasa dalawang libo at limang daang dolyar na ang nahuli natin. Tulad ng sabi ko, mahigit dalawampung libong dolyar na ang halaga ng mga isda rito. Marami pa tayong kailangang hulihin. Subukan natin sa kabila. Hindi pa tayo nakapunta dito. Oh, ayan. May nakuha tayo. Ano kaya yon? Grabe, parang makintab siya. Yan ay isang bagay na di ko pa nakita. Grabe. Siguro ibig sabihin yan, bihira talaga yan kung di ko pa alam kung ano yon. Alam niyo ba kung ano to? Oo, isa yang apugon na hito. Apugon na hito? Hindi ko pa naririnig yon. Bumalik ako sa lawa at nakahuli ako ng kakaiba. Isa na namang tigranos na hito yan. Grabe. Sobrang lupit niyan. Siguro isang libong dolyar yan na puro tigranos na hito. Ang astig niyan. May dalawa na tayong tigranos na hito. Ilalagay natin sila sa cooler at magpapatuloy mag-explore. Nagpatuloy ako at palala ng palala ang mga isda. Alam ko kung ano yan. Tingnan mo, Helen, Wells na hito yan. Sobrang laki ng mga ito at isa sa iilang isda sa mundo na kayang kumain ng tao. At gaya ng nakikita mo, may mga albino ito. Kaya mas bihira ito at mas mahal. Ngayon, ang susunod na isda na nahuli ko ay isa sa pinakamabihira sa lahat. Sobrang bihira na hindi ko nga alam na umiiral pala ito. Biser ba yan? Oo, sa tingin ko. Pare, di naman bihira ang biser. Bakit siya nandito? Tiningnan ko ng mas malapitan at napansin kong hindi normal ang isdang ito. Sandali lang, mga pare. Longfin beacher ba ito? Di ko alam na may ganito pala. Tignan mo kung gaano kahaba ang palikpik niya.
Grabe, para siyang dragon, ang astig. May nahuli tayong isda na di ko alam na meron pala. Ibig sabihin, bihira ito. Ilagay na lang sa cooler at magpatuloy tayo. Kumuha ako ng isa pang lambat at may nahuli ulit. Oh, may isa pa tayong isda. Grabe, nakakakuha tayo ng isda sa bawat lambat dito. Mukhang nga ang play ko ito pero hindi ko alam kung anong klase. Kita mo naman sa dami ng batik niya. Siguradong di pangkaraniwan. Ilalagay natin siya sa cooler tapos magpapatuloy tayong mag-explore. Oo, nakuha natin siya. Tingnan mo, isa na namang arowana. Pangatlo na ito, di ba? Magkakaroon na tayo ng maliit na hukbo ng arowana. Sa ngayon, marami na tayong nahuling isda at mabilis nang napupuno ang cooler. Pero marami pang isda sa lawa kaya kailangan pa nating magpatuloy. Uy, may nakuha tayo. Tingnan mo. Clown knife fish yan. Baka nagtataka ka, hindi naman rare ang clown knife fish. Tama. Pero hindi ito pangkaraniwang klase. Royal clown knife fish ito at mas marami itong batik kaysa sa normal. Kaya nilagay ko siya sa lalagyan at sumalok ulit ako. Uy, may nakuha ako. Tignan mo yan. Isa na namang albino soft shell pagong. Ano yang maliit na yan? Sinusubukan niya akong kagatin. Pangalawa na, yan nahuli natin ngayon. Mas orange ito ng kaunti kaysa sa una. Ang galing talaga. Ang cute-cute ng mga to. Sige, ilagay na lang natin sila sa timba at magpatuloy. Iyan na ang pangalawang bihirang pagong na nahuli ko ngayon. Pero mas nakakabaliw ang sumunod kong nahuli. Uy, may nakuha pa ako. Tingnan mo, mukhang pagong na naman. Grabe, hindi ako makapaniwala. Isa yan sa mga fly river turtle, mga tol. Ito ang pinakabihirang freshwater na pagong sa mundo. Hindi ako makapaniwala. Sobrang bihira at mahal ang mga to. Ang cute niya. Grabe. Matagal ko nang gustong magkaroon ng river turtle, pero di ko kayang bigyang katwiran ang paggastos ng ganong kalaki. Magkano ito? Tatlong libo lang. Tatlong libong dolyar para sa isang pagong? Seryoso? Alam mo ba, ang mga pagong na to ay parang pawikan. Nabubuhay sila ng lubos sa tubig, hindi kailangan ng lupa. Astig yun! Siguro ito na ang pinaka-wild na nakita natin. Tara, ilagay na sa cooler at magpatuloy tayo. Uy, parang may isa pa akong nahuli. Tignan mo. Ano yon? Grabe, di ako makapaniwala. Yan ay isang batang M B U pufferfish. Isa pa lang ang nakita ko nito dati. Sobrang bihira nila. Makikita mo, maliit pa talaga itong isda. Ang cute niya. Lumalaki pa siya kaya ilalagay na natin sa cooler. Pasensya na, kaibigan. Bumalik ako sa lawa at mas malaking puffer fish ang nahuli ko ngayon. Ibang species ang isdang ito. Pajaka puffer fish. Ayaw mong makagat nito, tingnan ang laki ng ngipin niya. Pagkatapos noon, bumagal ang mga pangyayari at halos wala ng isda sa lawa.
Sige, sumalok ulit tayo. May nakuha ulit akong isda, mga pare. Ang tagal din. Isa na namang longfin Oscar. Astig talaga, grabe, kalma lang. Ilagay natin siya sa cooler bago pa siya tumakas. Pagkalagay ko sa kanya sa cooler, kumuha ako ng bagong lambat at nakahuli uli ng isda. Ay oo, ano yan? Grabe mga pare, tingnan nyo to. Ang tawag dyan ay arieni na hito. Parang ripsaw sila. Pero hindi sila lumalaki ng ganoon at matutulis pa rin ang tinik sa buong katawan. Hindi namin madalas mahuli ang mga to kaya astig talaga. Nilagay ko siya sa cooler at sa susunod kong lambat, may nahuli akong hindi inaasahan. Ay ano kaya yon? Grabe. Mukha talagang alien yun ah. Dapa ba yan? Grabe, mukhang oo nga. Dalawa pa lang ang nakita namin dati. Pero hindi sila kasing laki nito. Tingnan mo kung gaano kaastig yan. Nandyan ang mga mata niya. May maliit siyang bibig. Para talaga siyang alien. Sobrang nakakagulat mga tol. Hindi ko inakalang makahuhuli tayo ng dapa sa tabang. Pero nagawa natin. Ilagay na natin siya sa cooler at ituloy ang paghahanap. May nakuha tayo. Isda na mukhang dahon. Kung alam mo ito, mag-comment sa ibaba. Ang astig nun. Malaking salok. Tara na. Bigyan mo ako ng maganda. May nakita akong albino. Pagong na naman? Oo nga. Pero di ito soft shell. Sa tingin ko, red-eared slider ang tawag dito. Pero ngayon lang ako nakakita ng albino na ganito. Kaya siguradong sobrang bihira yan. Nilagay ko siya sa timba at nagpatuloy ako sa paghahanap. Grabe, hindi ako makapaniwala. May nakuha ulit tayong puffer fish, pero hindi ko alam kung anong klase. Ngayon ko lang yon nakita. Kung alam nyo ang uri ng puffer fish na ito, mag-comment sa ibaba. Ilalagay natin siya sa cooler at tuloy pa rin tayo. Kumuha ulit ako ng lambat at nahuli na naman ako ng isda, Royal Clown Knife Fish na naman. At hindi doon natapos yon. Sa susunod kong lambat, ito ang nahuli ko. Grabe! Iba to ah! Tingnan nyo to! Mas mahirap makita ang malaking red-tailed catfish hybrid na ito kaysa sa karaniwang red-tailed catfish. Tingnan mo yung mga batik niya, ang ganda. Tara, subukan nating sumalok dito. Di pa ako masyadong napunta rito. Sige, kahit ano na lang. Oo, grabe, may bago na namang catfish, ang tiger shovel nose. Tingnan mo ang pattern sa katawan niya. Pagkatapos naming ilagay siya sa cooler, nagpatuloy ang paghahanap at isa na lang ang natitirang isda sa lawa. Grabe. Puffer fish na naman yan. Ilan ba nilagay niyo dito? Sa tingin ko huling isda na yan sa lawa. Talaga? Ito na ang huling isda sa lawa. Isang malaking fahaka puffer fish. Tara na mga pare. Lupit mga pare. Ang dami nating nahuling bihirang isda at pagong sa unang lawa. Pero may dalawa pa tayong pupuntahan. Mas magiging kakaiba pa ang mga isda. Tara, pasukin natin ang pangalawang lawa at tingnan ang mahuhuli natin. Nakakatakot. Wala akong ideya kung anong nakatira dito. Ang tanging paraan para malaman ay manghuli na. Simulan na natin. Grabe, may naramdaman akong tumama sa binti ko. Parang malaking isda yon. Sumalok ako at nakuha ko siya. Parang may nakuha ako.
Ay, grabe, hindi ako, hindi ako makapaniwala. Sige lang, kalma lang, pare. Kalma lang, kalma lang. Grabe, napakalaking red-tailed catfish yan. Ang ganda ng kulay niya, mga pare. Red-tailed catfish talaga ang paborito kong isda. Kaya ang ganda ng simula natin para sa pangalawang pond. Nakakuha tayo ng malaking halimaw. Nilagay sa tub tapos kumuha pa tayo ng isa. Oh, may nakuha ulit tayo. Oh, may laman nga. Ano kaya yon? Grabe, ang laki ng Ripsaw catfish. Diyos ko. Sana huwag mo akong tusukin, pare. Tingnan nyo to, mga pare. Ito ay tinatawag na Ripsaw catfish at sobrang mukhang sinauna. Tingnan nyo yung mga talim sa likod niya. Di mo gugustuhing matusok niyan. Sigurado na tayong maraming halimaw sa pond na to. Sana makahuli pa tayo. Parang may nakita akong malaki sa sulok. May malaki talaga dyan. Oh, mukhang nahuli ko na. Grabe. Ano yun? Pating ba yun? Grabe. Hindi mo binanggit na may pating dito. Nakahuli tayo ng malaking iridescent na pating. Isa sa pinakamalalaki kong nakita. Grabe. Sobrang nakakabaliw. Pangatlong isda pa lang to sa pangalawang lawa at ito na ang pinakamalaki. Sige, ilagay na natin siya sa batya at magpapatuloy pa tayo. Uy, may nararamdaman ako. Grabe. Tignan mo to. May napakalaking isda dito. Sa tingin ko, Marburtakara catfish yan, mga tol. At sobrang laki nito. Ang ganda ng isda, mga tol. Tignan nyo pattern niya at ang hahaba ng bigote. Grabe. Mukhang may umatake sa kanya sa loob. Alam nyo na ibig sabihin yan. Ibig sabihin baka may mas malaki pa kaysa sa kanya na nandyan pa sa lawa. Sige, ilagay na lang natin siya sa timba at magtuloy tayo. Ngayong araw, nakahuli na tayo ng malalaking isda. Pero may mas malalaki pa sa lawa kaya nagpatuloy akong maghanap. Grabe, may malaki dito. Nakikita ko ang mga bigote. Hindi ako makapaniwala. Parang Asian red-tailed catfish yan. Di pa ako nakakakita ng ganito kalaki ang lupit. Iba ang mga ito sa dati nating nahuhuli at sobrang bihira pa lalo na ang ganito kalaki. Nilagay ko siya sa batya at sa susunod kong lambat, may nahuli na naman akong iba. Ano ba to? Ang laki ng clown knife fish na yan. Grabe. Sandali, Royal Clown Knife Fish ba to? Tingnan mo kung ilang tuldok meron siya. Hindi ako makapaniwala. Saan nyo to nakuha? Matagal ko nang gusto ng Royal Clown Knife Fish. Ngayon, meron na tayo. Pagkatapos nun may nakita ulit akong isda. Nakuha ko na. Grabe. Ang laki ng pating, mga tol. Grabe yon. Ang bilis niyang umiikot sa lawa pero nahuli pa rin natin siya. Katulad ng Marbodecara, may kagat din siya sa buntot. Hindi maganda to, mga tol. May umaatake sa mga isda rito. At ang tanging paraan para malaman kung ano yon ay magpatuloy sa pag-explore. Uy, may nakita ako. Grabe. Isa na namang red-tailed catfish yan. Medyo mas maliit ito pero malaki pa rin siya. Ay, ang likot niya. Ilalagay na kita sa batya, pare. Huwag kang mag-alala. Ayos, sa batya ka na. Nagpatuloy akong mag-explore at sa wakas, nahuli ko na ang umaatake sa mga isda.
May naramdaman ako. Ayan na, malaking pako yan. Parang piranha ang mga to. Malalaki ang mga ngipin nila at ayaw mong makagat ka niya. Tingnan mo ang ngipin niya. Siguradong siya ang umaatake sa isda. Mas malalaki pa talaga ang mga ito. Sanggol pa lang siya. Pwede silang umabot ng animnapu't limang pounds at tatlong talampakan. Kaya kailangan niya ng malaking lawa at mamaya sa video, ilalagay natin karamihan ng mga dambuhalang isda sa bago kong pond sa likod ng bahay para mas lumaki sila. May nakita akong malaki sa sulok. Kunin natin sila. Tatlo, dalawa, isa. Ay grabe, ano yon? Isa yang dambuhalang hito mga tol. Pinakamalaki ito sa lahat ng nahuli natin. Isa itong malaking red-tailed catfish at tiger shovel-nose hybrid. Tara, ilabas ka natin sa lambat na to. Grabe, dambuhalang isda yan mga tol. Sobrang lupit niyan. Sige, ilagay natin siya sa tube at magpatuloy. Sumalok ulit ako at nahuli ko ulit ang isa pang isda. Nakakakuha tayo ng isa pang red-tailed na hito. Grabe, seryoso ba ito? Ano yon? Pangatlo na yan. Sino yang maliit na yan? Nagsasalita rin siya. Ang cute-cute nila. Pakinggan mo yung mga tunog na ginagawa niya. Mas maliit ito kaysa sa dalawa nating nahuli. Pero balang araw, aabot din siya ng mahigit anim na talampakan. Ang wild nun, mga pare. Tingnan niyo ang mga dambuhalang isda na nahuli natin. Alam niyo ba kung ilan pa ang natira? Sa tingin ko, isa na lang. Sige, balik tayo sa lawa. Subukan natin ulit mahuli sila. Malabo ang tubig, kaya mahirap hanapin ang huling isda. Naisip ko na hindi ko na siya mahuhuli. Pero biglang nangyari ito. Oo, nakuha natin siya. Tingnan mo, isa na namang ripsaw catfish yan. Mas malaki yan kaysa sa nauna. Tingnan mo yung mga tinik sa katawan niya. Talaga namang matatalas ang mga ito. Kita mo naman ginawa ng una sa kamay ko. Hiniwa niya ako ng todo. Dapat tayong mag-ingat sa isdang to. Ilagay na siya sa tub. Alam mo na ibig sabihin yan? Oras na para pumunta sa ikatlong pond at tuklasin ang mga delikado at nakamamatay na isda roon. Pakiramdam ko, ito na ang pinakawalang kwentang pond. Nagpasya akong simulan sa pag-check ng fish trap na nilagay ko kanina. May dala tayong timba. Titingnan natin ang fish trap na ito. Ilang oras na rin itong nandito. Sana may nahuli tayong kakaiba. Tatlo, dalawa, isa. Ay grabe! Ang dami talaga nating nahuling isda dito. Mga goonch catfish ba yan? Grabe, hindi ako makapaniwala. Nakikita ko mga tatlong goonch catfish dito. Ano ang mga ito? Ay grabe. Meron din tayong vampire fish. Tignan nyo to mga pare. Vampire fish yan. Malalaki ang mga ngipin ng mga to. Delikado talaga sila. Ilagay natin siya sa timba. May isa pa tayo dito. Mas malaki yon. Malalaki ang ngipin niya. Nilagay ko siya sa timba at napansin ko ang isang goonch catfish na mga baby pa. Ito ang pinakamaliit na goonch catfish na nakita ko. Kung nagtataka ka kung bakit nandito ang mga maliliit na isda na ito sa mapanganib at nakamamatay na lawa, ang mga ito ay maaaring umabot ng labintatlong talampakan at kumakain ng tao. Oo, delikado talaga sila.
May nakuha na tayo at tingin ko may ilan pa dito. Tingnan mo, may dalawa pa. Tatlong goonch catfish lahat-lahat. Ayan mga tol. Sa tingin ko matagumpay talaga ang fish trap natin. Marami pang isda sa pond na to. Kaya lulusong tayo, manglalambat at titingnan kung ano pa ang mahuhuli. Medyo delikado pumasok dito kasi dito nakatira ang mga delikado at nakamamatay na isda. Kaya kailangan talaga nating mag-ingat. Sige na, bigyan mo ako ng maganda. Ano yon? Grabe, hindi ako makapaniwala. Goonch catfish na naman. Nilagay niyo ba dito ang buong pamilya ng goonch catfish? Siguro. Mukhang iisa lang ang paraan para malaman at yon ay ang magpatuloy. Ilagay natin siya sa timba. Sumalok ulit ako at may nahuli na naman ako. Ano yon? Grabe na no? Hindi ako makapaniwala. Isa na namang vampire fish yan. Pangatlo na natin yan. Alam mo ba, kapag lumaki ang mga ito, umaabot ng hanggang anim na pulgada ang haba ng mga ngipin nila dito. Kaya masasabi nating siguradong ayaw mong makagat ng isdang to. Tara na. Ay pare, seryoso ba to? Isa na namang goonch catfish to. Ilan ba ang nilagay nyo rito? Medyo mas malaki to pero ano ba yan? Panglima o pang-anim na naming goonch catfish to. Grabe, ang saya makahuli ng ganito karaming goonch catfish. Habang umiikot pa tayo sa lawa, makakakita pa tayo ng mas malulupit na isda. Umuusad na ang lahat at nakakakuha na ako ng maraming isda sa bawat lambat. Uy, may dalawang isda tayo dito. At ano sa tingin mo? Vampire fish at goonch ito. Mukha mukhang magkakaroon na talaga tayo ng hukbong goonch. Tuloy ang paghuli gamit ang lambat. May kakaiba doon. Magugustuhan mo to. Talaga ba? Pero mag-ingat ka, maha. Baka hindi ka kagatin. Baka hindi ako kagatin. Baka hindi, pero baka rin naman. Diyos ko, sumalok ulit ako at hindi ka maniniwala sa nakuha ko. Hindi nga. Hindi nga. Hindi nga. Hindi nga. Yan mismo ay isang platinum na goonch na hito. Pare, seryoso ka ba? May nakita ako dati, limang libong dolyar ito. Gumastos kayo ng limang libong dolyar dito, di ba? Anim na libong dolyar ito. Sobrang bihira talaga nito. Ito na ang pinakabihirang isda na nakita ko sa buhay ko. Nagulat talaga ako na nahanap nyo to. Napakahalaga sa akin ang isdang ito, mga tol. Nagkaroon na ako dati pero pinatay ito ng isa kong isda. Akala ko di na ako makakakita ulit ng ganito. Salamat sa pagbili nito para sa akin kahit anim na libong dolyar ito. Malaking pera yon. Siguro ito ang kakaibang isda na tinutukoy mo? Di pa? May mas kakaiba pa. Nagbibiro ka ba? Di pa ito ang pinakakakaibang isda. Ibig kong sabihin, malapit ka na pero hindi pa rin. Ilagay muna natin siya sa timba. At ituloy ang paghahanap ng mas kakaiba pa rito. Hindi ko alam kung paano yun posible pero subukan nating alamin. Nakakabaliw talaga. Nagpatuloy ako at sa huli ay nakita ko rin ang isda na tinutukoy nila. At ito na ang pinakabaliw na isda na nakita ko sa buong buhay ko. Grabe, Trey. May nakuha akong mas malaki dyan, pare. Ang bigat nito. Ito ba yung baliw na isda na sinasabi mo?
Oo, yan nga. Diyos ko. Sige, may malaki dito sa loob. May kakaiba. Mas kakaiba pa kaysa sa Platinum Goonch, ewan ko kung paano. Ako na ang huhusga dyan. Handa ka na ba? Susubukan ko lang buhatin kung ano man yun. Grabe, ang laki. Pare, malaki talaga. Handa ka na ba? Ay, imposible. Sa tingin ko, alam ko na kung ano to, pare. Hindi ako makapaniwala. Heto na tayo. Grabe pare, niloloko mo ba ako? Tingnan mo yung laki ng hito na yan. Hindi ako makapaniwala. Di pa ako nakakakita ng ganito kalaki, mga tol. Grabe pare, hindi talaga biro. Magkano nagastos mo dito? Limang libong dolyar. Bro, gets ko na kung paano kayo umabot ng higit dalawampung libong dolyar dito. Labintatlong talampakan ang laki ng mga halimaw na to. Pero bihirang makakita ng ganito. Tingnan mo ang hanay ng ngipin sa taas. Ayaw mong makagat ng halimaw na to. Mga tol, opisyal tayong mas malapit sa pagkuha ng pinakamalaking alagang isda sa mundo. Ngayong natapos nating alisin ang lahat ng isda at pagong sa mga pond, ilalagay ko na sila sa bago kong pond kung saan sila magiging totoong mga halimaw. At sisimulan natin dito sa albino freshwater shark na ito. Sige, una na siya. Ayan na siya. Ang astig, mga tol. Excited akong ilagay lahat ng isda dito. Siguradong magiging angas ito. Nagdesisyon din akong ilagay ang ilan sa mga red-tailed catfish dito. Sige, una na papasok. Kita tayo ulit, tol. At heto na ang pangalawa. Magkikita tayo ulit kapag anim na talampakan na kayo. At ang huling isda na ilalagay natin sa pond ngayon ay itong paku. Ayan na siya. Kung gusto ninyong makita na ilagay ko lahat ng isda ko sa pond na ito, abangan ang susunod na video. Sana nag-enjoy kayo ngayon. Mag-like kayo at mag-subscribe sa ibaba. Kita-kits sa susunod. Paalam!